Nagbigay ng malalim na paliwanag si Senador Aquilino Koko Pimentel the third hinggil sa pahayag ni dating Senate President Tito Sotto na posibleng hindi na umabot sa ka-ikadalawampung Kongreso ang impeachment trial kung sakaling maisampa ito laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Pimentel, ang impeachment ay isang natatanging proseso, sui generis, na kalintulad ng korte pero may politikal na aspeto. Wala itong itinakdang standard of proof at hindi ito maaring iapila sa regular na hukuman. Ipinunto rin niya na tulad ng mga korte, tuloy ang trabaho sa impeachment hearing kahit nag-iiba ang mga miyembro. Kaya pwede raw itong tumawid mula sa ikalabing siyam papunta sa ikadalawampung Kongreso. Samantala, bagamat hindi pa nagbibigay ng pinal na komento si Senador Gatchalian, sinabi niyang maaring mailapat ang prinsipyo ng Senado bilang continuing body sa ganitong usapin. Nag-ugat ang diskusyon sa komentong ibinigay ni dating Senate President Sotto kung saan sinabi niyang maaring hindi na maisama sa susunod na Kongreso ang anumang impeachment case na isasampa laban sa pangalawang Pangulo. Sa ilalim ng konstitusyon, ang Kamara ang may kapangyarihang magsampa ng impeachment, habang ang Senado naman ang nagsisilbing hukuman para rito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Ito sasabihin ko sa inyo. Unang-una, delikadong hindi ho matuloy yan. Bakit? May nakabinbin ng legal issue sa Supreme Court. Pinapatigil yan. Kasi nga, lima yung impeachment na final. Ang inintindi lang nila, ang final nila, yung panglima. Eh, mali ho yun. Dapat yung unang impeachment, yun ang dapat na final. Eh, bakit lumaktaw ka? Ay, hindi na ho pa pwede yun. Kaya sabi ng mga petitioner, eh, wala akong jurisdiction. Mali naman ho yun. Bawal ho yan sa saligang batas. Isa lang dapat ang ini-entertain within a year. Eh, one, two, three, four. Tapos yung panglima, in-entertain mo. Kaya most likely, ang Korte Suprema, pwedeng pawalang bisa yung impeachment. At kahit na matuloy, natatandaan nyo, pinipilit nila na magkaroon ng straight voting yung P D P Laban kasi kailangan daw mga senador, eh, boboto para kay Inday Sara. Kaya kailangan yung mga kakampi, boto natin. Ano, anong sabi ko? Ang sabi ko noon, hindi ko kailangan kasi yun ang mga kahit na sinong manalo dyan na senador. Pag ang taong bayan ayaw sa impeachment at lalabas naman sa mga surveys yan, walang senador na bobotong kontra maliban sa isa dalawa na panatikong kalaban. The rest of them, being politicians, will always look at their future. Na pag kinontra nila ang taong bayan, lalagapak sila pareho ng paglagapak ni Tolentino, ni Bong Revilla, ni Benhur Abalos, ni Pacquiao, at kung sino-sino pa. Nila, marami, marami yung lumagabok. Sila Abante, sila, sino pa? Si Dan Fernandez, si Mitz, ah, ka, Kaayon ba yun? Kaayon, si Gwen Garcia, si Stella Quimbo, yan. Matatakot na ho sila. Kaya maniwala kayo, pag natuloy yan, absuelto yan. Kahit na sino mga senador na nandun. Oo, ah, pupusta ako yan. Si Bam Aquino po, boboto yan na against impeachment. Yeah, yan ang katotohanan dyan.
At bakit yung pang fifth na complaint ng final nila for impeachment, bakit po sila lumaktaw?
Yes. Ang sabi nila, kasi daw yung una, dalawa, tatlong, uh, pat na impeachment, eh parang Pinagsama-sama na lang nila yon sa panglimang impeachment para mas klaro daw. Hindi naman po pwede yun. Kailangan susundin mo yung saligang batas. Kung ano yung unang pinail mo impeachment, yun ang dapat na pinail mo. Kasi nga, sabi sa saligang batas, isa lang ang pwede mong tanggapin na impeachment sa isang taon.
Trial? Preparations niyo po, meron na kayo, sir? Impeachment trial?
Ah, yung evidence, yung flow ng evidence na titingnan. I would advise the prosecution, prosecution team of the House to really present credible evidence kasi they will have to convince uh, at least sixteen senators, no, to uh, render their uh, uh, their verdict of conviction.
Mga minamahal kong mga kababayan, sa ngalan po ng aking pamilya, ay lubos-puso kong nagpapasalamat sa natangi at tiwala na ipinagkaloob ninyo sa akin sa pagkakataong magpaglingkod bilang isang senador ng
Kasi kung kulang ebidensya, wala talaga eh. Kasi will be answerable to the Filipino people. Paano ka nag-convict kung wala namang ebidensya? O napaka-weak ng ebidensya? Ngayon, paano ka mag-acquit kung napakatibay naman ng ebidensya? So dapat evidence-based, lagi nakabase sa ebidensya ipipresenta ng prosecution team.
Ang tagumpay na aking nakamit ay tagumpay po natin.
Alright.